Welcome back sa ating programa, Pungsoy at Swerte. Magandang gabi sa inyong lahat, mga giliw kong tagapanood. Siyempre pa, Luzon, Visayas at Mindanao. Ganon din sa iba't ibang panig ng mundo. Kamusta na po? Petsa natin, Feb, uh, March fourteen, twenty twenty-five. Yan po. Kamusta na po ang mga kaganapan sa ating bayan? Uh, huwag niyo naman silaban ang ningas o ang apoy para huwag matupok ang ating bahay. Ano po? Dahil lahat tayo ay uh, mapapahamak, no? Masasaktan, magkakaisang dugo tayo, kapwa tayo Pilipino. Ano po? Ngayong gabing ito, pag-uusapan natin ang uh, isang pa, pangunahing request nung uh, nanonood sa atin na si Roberto de la Cruz. No? Sabi niya, kung pwede daw talakayin natin kung ano daw ba yung hiwaga ng asin. At yan ang ating uh, bibigyan pansin ngayon, ang hiwaga ng asin upang maging maswerte ka sa loto at iba pang uri ng sugal, gamitin ang power ng sea salt at siyempre para mawala ang kamalasan o negatibo mo sa buhay. Paano mo gagamitin ang sea salt? Yung sea salt yung sinasabi natin, ayun yung asin na asin, no? Hindi siya iodized salt, no? Yung asin po yan sa dagat, no? Yung rock salt. Ang hiwaga ng asin. Asin, isa sa pangunahing pampalasa sa ating mga lutuin. Di po ba? Pagka walang asin, hindi masarap, matabang. Ito rin ang ginagamit para magsilbing pangreserba o pangpreserba ng mga pagkain tulad ng isda, karne at iba pang pagkain para magtagal at hindi agad masira. Yung mga ganyan kasi, no, sa particular doon sa mga walang refrigerator, ginagawa nila yan. Naalala ko nung bata pa ako, uh, kapag ka bumili ng isda yung aking nanay, talagang nilalagay niya para sa isang malaking garapon, nilalagyan ng asin para tumagal yung buhay nung, uh, nung isda o yung binili niya. Uh, pang-preserba ng isda, karne at iba pang pagkain para magtagal at hindi agad masira. Isa rin sa, isa rin ang asin sa nauunang ipasok sa loob ng tahanan o opisina kung bagong lipat o bagong bukas. No? Yung asin kasi pinaniniwalaan na maganda yan. Pero ako pinagsasabay ko yung pinauuna ko talaga, yung lagayan ng pera. Pero yung, uh, yung nakaugalian na talaga, yung asin at bigas ang inuuna. Okay lang naman po yan. Ano po?
Ginagamit din ang asin para pantaboy ng masamang espiritu. Inilalagay din ang asin sa tubig na pampaligo at sinasabi nag-aalis ng negative energy sa ating katawan. Huwag naman napakarami, no? Yung tinuro natin sa isang empty bottle, maglagay ng water na hindi ganong puno, tapos isang kurot lamang ng asin lagay doon. Every time maliligo, patakan nyo yung pampaligo nyo o yung huling buhos nyo. Ano po? Nakakaano yan eh. Ah, nag-aalis ng negative energy sa ating katawan, iniiwas tayo sa pagkakasakit, asin din ang ginagamit na panlinis o pang-alis ng masasamang bakterya sa ating mga gamit o sa kusina. Bukod sa mga nabanggit, narito pa ang mga gamit ng asin para makaakit ng swerte. O, yan, pumunta tayo sa swerte. Magtaboy ng, o yan, bukod sa makaakit ng swerte, nagtataboy din ng negative energy at nagpapaayos ng samahan sa loob ng tahanan. Ganoon na rin bilang isang proteksyon. Paano yan? Sinasabing ang asin ay may kakaibang kakayahang magagamit para sa aspetong pananalapi, pag-ibig, negosyo at espiritual nating buhay. Tandaan lang na gumamit ng sea salt, yung asin, no, yung galing sa dagat, o rock salt, hindi po yung iodized salt. Ano po? Una, maglagay ng asin sa kristal na sisidlan. Yung kristal parang ganito lang baso, no? O kaya yung maliit. Kristal na sisidlan at ipwesto ito sa likod at gitna ng pinto o main door. Ang magic ng power ng asin ay makakaakit ng swerte at magtataboy din ng negatibong enerhiya. Ganon din naman sa pagpasok o papasok at lalabas sa iyong tahanan. Gawin ang unang paglalagay ng isang dakot na asin sa kristal o malinaw na baso sa unang araw. Itandaan niyo yung unang araw ha. Paglalagay ng isang dakot na asin sa isang maliit na baso na kristal. Ang paglalagay nito ay unang araw ng new moon. Yun ang pinaka-the best, yung unang araw ng new moon. At palitan tuwing ikasampung araw, tuwing ika ten days, palitan. Ito ay, ito ang paraan ng paglilinis o pag-aalis ng mga na-absorb na negative energy.
Ang paglalagay ng kalahating kutsara ng sea salt o asin sa isang maliit na pulang supot, ilagay ito sa tagong bahagi ng wallet. Ito, pina, pwede rin naman yan, no, maglagay kayo, pero konti lang, no? O, kasi nagtutubig yan eh, no? Nagtutubig, no? Yung iba kasi talaga, nire, kinikwento nila, naglalagay sila. Pero kung ano, kung nagtutubig, wag na lamang, no? Kasi pagtutubig yan eh. Ah, pero pwede nyo subukan to. Maglagay ng isang maliit na pulang supot at ilagay ito sa tagong bahagi ng iyong wallet. Makakaakit ito ng salapi sa nagmamay-ari ng wallet. Palitan din tuwing ikasampung araw, gawin sa unang araw ng buwan. Pero sabi ko nga, kung maaari, wag na lamang yung gano'n, no? Kasi yung mga ganong practice, marami ang gumawa. Pero baka mag, magtubig lang yung salt, no po? Hindi kasi maganda pag nagtubig. Kung may problema sa loob ng tahanan o trabaho, maglagay ng asin sa bawat sulok ng bahay. Sa mga corner lang. Konti lang ha, konti lang. Maglagay sa bawat sulok ng bahay, ilagay ito sa kristal na lalagyan. Dapat nasa lalagyan, no? Hindi yung nakakalat na sa semento. Ilagay ito sa kristal na lalagyan at magsisilbi itong absorber ng negatibong enerhiya sa loob ng bahay o sa trabaho. Gawin sa unang araw ng buwan at palitan din tuwing ikasampung araw. Tandaan niyo po ah. Ito pa, yung ang paglalagay ng asin malapit sa iyong cash box, so sa lalagyan ng pera, sa tabi ng laptop o sa altar at sa pintuan, gawin ito sa unang araw ng buwan at palitan tuwing ikasampung araw. Ito ay magtataboy ng negatibo upang palakasin ang positive energy na magdadala ng swerte at magandang daloy ng pananalapi at paglago ng income. Pwede rin naman na maglagay ng isang kutsarang asin sa isang maliit na supot na kulay pula. Isabit ito sa loob ng tindahan. Makakaakit ito ng positibong enerhiya. Palitan din after ten days. Ito po ay huwag magpapawala ng asin sa tahanan tulad ng bigas. Agad itong i-refill kapag paubos na kasi hindi maganda, no? Ngayon, punta naman natin yung isa pa. Punta naman natin kung paano ka makakawala sa kamalasan sa larangan ng pagsusugal. Doon sa madalas na natatalo, subukan nyo ito. Maghanap ka ng maliit na wallet na kulay pula. Maglagay doon ng kaunting salt. Kung pupunta ka sa lugar ng pasugalan, dalhin mo ito. Makakabawas ito ng kamalasan at posibleng manalo ka pa. No, manalo ka pa. Pero kung palagi ka ring natatalo, mainam na ihinto na ang pagsusugal dahil hindi sa'yo ang mundong yan.
Sa mga tumataya naman sa loto, kumuha ka ng kupita o yung wine shot, yung mga ginagawa ng sosyal, lalagyan ng yung wine shot, yung parang baso na mga ano. Lalagyan nyo ng salt. Ano, wala ako eh. Subukan nyo, ayun, uh, wala tayo. Punta natin kung paano makayo, nakawala, saka punta naman natin kung paano makawala sa kamalasan. Yung sinasabi natin kanina, sa mga tumataya naman sa loto, kumuha ka ng isang small o yung wine shot, nilalagyan niya ng alak, yung nilalagyan ng alak. Pero hindi kayo maglalagay ng alak doon, ha. Lagyan mo ito ng asin, kalahati, ng, kalahati lamang nung wine shot na yon. At isulat mo doon ang numerong, isulat mo sa isang malinis na papel, ang numerong paborito mong tayaan sa loto. Tupiin ng patatsulok ang papel na pinagsulatan mo ng numero at itusok mo yon sa salt. Manalangin ng kahilingan patungkol sa paglabas ng iyong numero na tinatayaan sa loto. Marami na ang sumubok nito at may mga naka-jackpot na rin sa loto. Bakit hindi mo subukan? Wala ka namang gagastusin. Ano po? Ngayon, ito po yung sinasabi natin, yung pagtataya sa loto. Marami nagtatanong nito kung pwede daw gamitin yung power ng salt, ng asin. At tulad na nabanggit ko kanina, pwede naman po ninyong gawin. Kumuha po kayo ng, uh, ng uh, yun nga, yung wine shot o yung kupita, ano po. Lagyan nyo ng, huwag nyo pupunuin ng salt. Lagyan nyo yon, kalahati na, rock salt po ah, yung sea salt, yung galing sa dagat. Ngayon po, after nun, isulat ko yung madalas mong tinataya ang numero, no? Sa isang malinis na papel. At tupiin mo ng patatsulok, itusok mo doon sa salt, no? At manalangin ka ng uh, kahilingan patungkol sa pagwawagi mo sa loto o paglabas ng numero na isinulat mo doon. May mga sumubok na nito at mayroon na rin na mga nanalo. Bakit hindi mo subukan? Tulad ng nabanggit ko kanina, wala naman itong gastos. No? Libre. Libre. Sundin nyo lang. Wala namang mawawala. Lalo na kung kayo mananaya. Ano po? Ngayon, punta naman natin yung uh, katanungan. Punta naman natin yung uh, patungkol sa Punta naman natin yung patungkol sa, nawala ako, ah. Ah, tingnan natin. Yung mga gumaling sa sakit dahil sa Energizer Pendant. Ito nakakatuwa talaga, no? Halos, halos every, you know, every day, every day, uh, pag open ko ng cellphone ko, pagbasa ko ng mga messages, ang dami-dami na, na nagpapasalamat patungkol doon sa gumamit ng Energizer Magnetic Power Pendant. Madalas na ikikwento nila yung kanilang magulang, kanilang kapatid na nakagamit nito, na mahihina ang katawan, pero talaga namang nung gumamit, eh, parang nakalimutan na yung panghihina ng katawan at talaga namang lumakas na po. Marami na ang nakapagpatunay, maging dito sa ating bansa, sa ibang bansa, particular sa U S A o sa iba't ibang panig ng mundo. Marami na po ang nakakuha sa atin yan at na nagamit nila, no? Uh, may expiration nga lang yan hanggang two years. Pero yung mga nakakuha talaga, dahil subok na nila, kumukuha sila ulit after two years, no? Kayo man, kung nais ninyo subukan, pwede niyo subukan at mapapatunayan ninyo kung gaano yung power ng Energizer Magnetic Power Pendant. Ano po? Meron naman na uh, usapang punsoy naman tayo, isa sa tagapanood natin na ay yung last live natin, no, yung taga Dasmariñas, Cavite, na nakipagkita sa akin dyan sa Imus, nakipagkwentuhan patungkol doon sa pag-unlad ng kanyang negosyo. Ngayon naman, isa na namang negosyo yung, yung, uh, napaunlad, no, natin. Sabi niya, Sir, medyo matagal-tagal na. Uh, ilalapit ko lang ito, no, uh, para mabasa ko. Sabi niya rito, Sir, matagal-tagal na po akong naghihintay sa inyo upang makabalik kayo dito sa Davao City. Uh, sapagkat po ay eh, ako po yung nakapagpapunsoy sa inyo, ay ewan ko lang po kung ako ay natatandaan nyo. Nagpapunsoy po ako sa inyo nung magawi kayo dito sa Davao. At nakakatuwa naman po dahil yung bagong bukas kong negosyo, eh talaga namang tuloy-tuloy na naging maganda o maswerte. At uh, kaya ko kayo hinihintay po sapagkat mag-o-open ako ng ikalawa kong business. Nais ko rin ko kayong imbitahan muli dito sa Davao upang maipunsoy nyo. Sa totoo po, nakatatlong beses na po akong nag-try magnegosyo pero bumagsak po yung tatlong business na yon, nalugi. Subalit po nung isang business ko na dahil napapanood ko kayo, ipinapunsoy ko ito nung maanyayahan ko kayo dito sa Davao. At yun na nga po, maganda yung naging resulta ng inyong pagpapunsoy. At ngayon nga, hinihintay ko kayo para ipapunsoy ko muli yung ikalawang bubuksan kong negosyo. Ayun po, uh, yan ang kwento ng isa nating taga-subaybay. Napag-uusapan din lang natin ang punsoy, no? Sa darating po na Uh, hindi, hindi ngayong week na to, sa susunod na linggo po, nariyan po ako sa Tarlac City. No? Nariyan po ako sa Tarlac City. Ah, hindi ko lang hawak yung aking calendar. Hindi ko alam kung anong date sa susunod na linggo. Pero next, next Sunday, next Sunday po, nariyan po ako sa Tarlac City. May inaanyayahan po tayo dyan. Isa nating tagapanood na ipapunso yung kanyang bahay at yung kanyang uh, pwesto na hindi niya binanggit kung ano yung kanyang business. Basta sabi niya, pasusuri niya yung kanyang negosyo. Nandiyan po siya sa Tarlac City. Malapit daw siya sa S M uh, Tarlac. Sabi niya sa atin, madali lang mahanap dahil nandiyan na doon sa may S M Tarlac lang. Pagdating ko daw doon, ay madali ko na lang daw makikita. Tawagan ko lamang daw siya. Ano po, uh, binigay yung kanyang address at numero. Sa darating po yan, kung kayo nasa Tarlac, sa susunod na linggo o malapit siya sa Tarlac, pwede nyo akong tawagan sa aking numero zero nine one seven, nine four zero, one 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 one. Pwede rin sa aking Viber at sa aking Messenger, ang aking Facebook account, Zhalir Jaila. O kayo follow nyo ako sa aking Facebook page, Jaila Zhalir. O kaya naman mag-email kayo sa aking email ad, haila underscore Zhalir at yahoo dot com. Yan po. Ah, ngayon naman, punta naman natin itong ating mga tagapanood na, na nais magpabati, na magpabati ng kanilang, uh, ng kanilang uh, batiin natin. Uh, binabati natin si Eileen Dorothy. Good evening sa iyo, Eileen Dorothy. Marina Pangkaliwanagan. Uh, Pangkaliwangan. Josephine Gamboa, magandang gabi. Jollibee Bongo. Jollibee Bongo. Maribeth Aquino, magandang gabi rin po sa iyo. Si Jollibee Bongo ay taga Dubai. Kamusta na po yung mga kababayan natin dyan sa Dubai? Ano, yung mga O F W dyan. Yung mga Pilipino sa Dubai, kamusta po kayo? Angelica Simbulan, Leona Oliva, good evening sa iyo. Leonora At-At, good evening po. Teresita Dacapio, Emma Barrientos, shoutout sa iyo. Magandang gabi. Rosalinda de la Rosa. Good evening, Sing. Tanong ko lang, na-topic ninyo no, na Seven Magical Golden Stick ay lifetime na kasi two years pa na po itong nabili ko ngayon. Ito ba itatapon na lang ba? Uh, binabaon po yan sa lupa. No? Binabati rin natin si Lorenzo Lorca, Elmira Pedrosa ng Bukidnon, no? Felicidad Andres, uh, Maribeth Aquino. Ah, sabi niya, Master, ask ko lang po ang kapalaran ng anak ko, matutuloy po ba siya ngayon sa Korea? Ano ba birthday niya? Korea.
Opo ma'am, malaki po ang chance na matuloy ngayong taon. Angel Jubit Chato. Good evening, Master. Sabi niya gano'n. Tingnan natin. Ano po? seventy-two. Si Chato. Oy, nako, medyo may pagsubok, Ma'am Angel Jubit Chato. May pagsubok sa'yo, gamit ka ng ano, uh, particular yung kalusugan, by ingatan. Gamit ka ng Energizer Pendant. Arjoy Tabura. Binabati natin si Arjoy Tabura, nineteen seventy-two. Teka, mali yata akong tingin kanina. Ay, tama. Si Angel Juby Chato. Ito rin si Arjoy Tabura, nineteen sixty-nine. Napasensya na po kayo. Malabo po yung mata ko eh. Baka sabihin niyo, malabo lang ang mata ko, may kulay pa yung salamin ko. Ano po yan? Ah, natatanggal po yan eh. Ano? Ah, kumbaga, pwedeng makapagbasa. Ah, tingnan natin si uh, R. Arjoy Tabura, medyo may pagsubok po, ano? Ingatan din ang kalusugan mo. Si nineteen ninety-five naman, ah, maganda po yung kapalaran ni nineteen ninety-five, si nineteen sixty-three, medyo may pagsubok. Oh, kalusugan din. Oh, kung may swerte, may, may swerte naman po, pero may mga pagsubok. Ano po? Salamat sa panonood. Maribeth Aquino, nineteen sixty-six. Oh, okay naman ang kapalaran. Ingat lang sa bawat desisyon. Ingat-ingat din sa paglalakbay, lalo na kung maulan. Tomas, magandang gabi sa iyo. Tomas ng Santa Rosa, Laguna. Shirley Baldorado. Okay naman yung kapalaran, no? Si Rosemary Bore. Rosemary Bore. Okay din ang kapalaran mo, Rosemary Bore. Jenny Lee Espino, magandang gabi. Lulu Bautista, Susan Velasco, kumusta na po? nineteen sixty-six, si Velasco. Okay naman ang kapalaran, okay naman po. Naging maingat lang sa bawat gagawin. Partikular kung may kinalaman sa pera.
Ito, good evening. Uh, uh, kasama, eh, nineteen fifty-six, nineteen fifty-six, ano ba? Okay din naman ang kapalaran, pero yung kalusugan, bantayan. Marilyn Acero ng Malaysia, shoutout sa'yo. Scarnton, Virginia, shoutout sa'yo. Sarah Lynn Tiokson, good evening po. Naka Thank you po sa inyo. Nakatulong po talaga sa akin ang lahat ng binili ko sa inyo. Ako, salamat naman, Ma'am Sarah Lynn. Lourdes Quintor, Mila Baldemor, Marjorie Velasquez, El Taurus. Si El Taurus. El Taurus. Si El Taurus, medyo may pagsubok ngayong taon. Margie Tambayap, magandang gabi sa'yo. Pet Petronella Bianco, Melrose, na Melrose, nineteen seventy-four, si Melrose. Uh, okay naman. Nolex Gonzaga, okay din ang kapalaran ni Gonzaga. Gloria Cornell, ah, nineteen sixty-five. Year of the Snake, okay din naman ang kapalaran mo. Joy Vargas, nineteen eighty-five. eighty-five, si John Vargas. So medyo masalimuot ang kapalaran. Divina Revilla, Hilda Camino, nineteen seventy-four. Okay naman ang kapalaran mo. Elizabeth Villamayor, nineteen sixty-five. Pagpapatayo ng iso, okay ba? Okay naman po yan. Uh, kalusugan. Uh, bantayan po. Gamit kayo ng Energizer Magnetic Power Pendant dahil medyo may kaunting pagsubok. Ano po? So, yan. Napag-usapan natin yung uh, ating mga tagapanood, yung mga requests. Kung kayo po ay may mga nais na talakay natin sa, sa ating YouTube channel, pwede naman po kayong magmensahe sa aking messenger. Nabanggit ko na po kanina, pwede rin naman kayo magtumawag kung nais nyong mayroon kayong papaksain namin. No? Kung may mga question kayo, tawag lang po. Wala naman, pa, wala naman pong bayad yung pagtatanong. Kung may gusto kayong i-topic natin, magsabi lang po kayo at yan po'y bibigyan natin ng pansin. Ano po? Salamat po sa mga nanood. Pakishare lang po ang video ito sa inyong mga kaibigan, kapamilya, kapuso at kasambahay. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang! Click nyo lang yan! Thank you!